Guys, Isda.
Yan na guys, oh.
Ayan, Crystalite. Ito na nga pala yung iba guys, nagawa ko na. Ang taga nito ay 557. Ayan, pain. Talian muna natin ng tansi na maliit. Ito pinakatali sa pain para hindi kumakalas.
Ayun nga pala yung ganyan pala guys yung ginamit namin kanina.
Ito nga pala yung gamit namin kanina ng pain. Naka 58 kilos kami na ano, isdang bidbid. Yan yung madalas na kumakawan dito sa amin guys. Isdang bidbid. Dito sa Bataan, sakop ng Manila Bay. Marami kasi dito bidbid guys. Yan. Ganyan lang kaiksi yung mga pain guys. Yan. <clears throat> Bali, ano to guys? 30 piraso. Ayan. Pain sa palabay.
Ayan guys, ang dami na na yan. Ayan guys, tingnan nyo naman. Iba yung kulay. Sasama-samahin na lang yan. Okay na.